Inutusan kita maglinis dito, di ba?
Yung tuloy, defeat. Bar naman tayo.
Eh, wala naman kaming pera.
Ako bahala. Andito pa ang tuition fee ko.
Ako, mayayari ka dyan sa ate mo.
Problema mo na yun! Dami-dami ko ng problema, dumagdag ka pa. Di ba nasarapan ka naman?
Jerwin! Napakabastos mo talagang bata ka, no?
Ate! Yung tore, oh. Mga bobo.
Jerwin, ano ba naman?
Yung minions.
Ang kalat-kalat. Di ka man lang naglinis.
Ate, may AFK ako.
Inutusan kita maglinis dito, di ba?
Yung tuloy, defeat. Eh, ikaw naman yung babae. Di sana ikaw yung naglinis.
Pagod si Ate Jerwin, di ba?
Ako nga pala, te. Yung pan-tuition ko.
Ah, yung tuition mo. Okay. Basta bigay mo sa akin yung resibo, ha?
Resibo pa. Parang wala ka naman tiwala sa akin.
Hindi naman sa ganun. Basta linisin mo na yung kalat dito, Jerwin.
Bahala ka dyan.
Ano, Floyd? Nakapag-enroll ka na ba?
Oh, last week pa, tol. Ikaw?
Buti ka, nakapag-enroll ako. Hindi pa eh.
Oh, mga tol.
O, Jerwin.
Bar naman tayo.
Eh, wala naman kaming pera.
Ako, di pa nga ako nakapag-enroll eh.
Ako bahala. Andito pa ang tuition fee ko.
Ako, mayayari ka dyan sa ate mo.
Paano yung pag-aaral mo?
Huwag niyo intindihin yun. Eh di dadayain ko mga report cards ko. Papalabasin ko na nag-aaral talaga ako.
Mo, sigurado ka dyan?
Oo nga. Ano, ayaw niyo? Ako na lang.
Sige, sama kami.
Tara, tara!
Tara.
Hoy, di dyan.
Ay.
Dito, dito. Lakas ng tama mo. Ah, dito na kami.
Sige, pre. Salamat!
Bye-bye. Bye-bye, ate.
Ingat!
Sige na, salamat ah.
Next time ulit!
Ay, isa pa!
Iba naman yan, Jerwin. Nagiinom ka pa.
Ano ba yan? Te? Ayan ka na naman eh. Buhay ko to. Matanda na ako.
Ano naman, alam mong off ko ngayon eh. Ganyan ka pa.
Mas ka dyan, te.
Sige na, kukuha na ako ng tubig doon. Humiga ka na nga. Sige na.
Ay, te, alak, alak.
Humiga ka na dyan.
Mika, pinatawag kita dito kasi mali yung report na binigay mo sa akin. Hindi ka naman ganito dati ah. May problema ka ba?
Pasensya na, Mama. Ang totoo po kasi niyan talaga is namomroblema ako sa kapatid kong bunso.
Puro pagpapasaway ginagawa eh. Ginawa ko naman lahat dahil kami na lang dalawa. Ito pa po talaga yung nalaman ko. Hindi na po pala siya nag-e-enroll. Puro pagbabarkada at gimmick na lang.
Hindi mo yan kasalanan. Magpakatatag ka, Nika. Kung ako sa'yo, paghihigpitan ko yan. At kung ayaw sumunod, palayasin mo.
Ano kailangan niyo?
Andito po ba si Jerwin?
Ay, wala siya ngayon eh. Pero tuloy ka.
Ate ka po niya, di ba? Pwede bang makausap kita?
Oo naman, sige. Muna, upo muna tayo.
Ate, nasadya po ako sa'yo. Nabuntis po kasi ako ni Jerwin eh. Ayaw niya ako panagutan, ate.
Oh! Anong ginagawa mo dito?
Jerwin, buntis ako.
Eh ano naman kung buntis ka? Wala na akong pakialam dun. Hindi kayo papanagutan. Wala kang trabaho eh.
Jerwin, wala na akong mukhang maihaharap sa pamilya ko. Wala ka man lang gagawin.
Problema mo na yun. Dami-dami ko ng problema, dumagdag ka pa. Tsaka, di ba nasarapan ka naman?
Jerwin! Napakabastos mo talagang bata ka, no? Ha? Huwag mong gaganyan yung babae! Buntis si Chloe! At akala mo, hindi ko alam na hindi ka na pumapasok, Jerwin! Pagod na pagod na ako na ate mo! Hindi ko na kaya to! Kung ganyan ka, hindi ka magbabago! Magkanya-kanya na tayo!
Ate! Ate, huwag ka umalis, ate. Ate! Ate! Please!
Bitawan mo, Jerwin!
Magbabago na ako, ate! Ate! Ate!
Jerwin, hindi pwede. Kailangan kong gawin to sa'yo, Jerwin.
Ate!
Kailangan ko panagutan yung pamilya mo, Jerwin. Kasi pag nandito si ate, hindi ka magtitino, Jerwin.
Ate! Please, magbabago na ako, ate. Hindi ko kaya, ate.
Jerwin, tatandaan mo, mahal ka ni ate, ha?
Please, huwag mo ako iwan, ate. Magbabago na ako, ate.
Kailangan ko panagutan yung pamilya mo, Jerwin. Pangako mo sa akin na habang wala si ate,
Ate!
aayusin mo yung buhay mo, Jerwin, at yung pamilya mo.
Ate! Ate!
Love, guess what?
Ano?
Na-promote na ako.
Congrats, love! I'm so proud of you! Alam mo, buti na lang talaga nakinig ka kay Ate Nika. Look at you now, successful.
Oo nga eh. Nang dahil doon, na-realize ko na kaya ko palang tumayo sa sarili kong mga paa. Nga pala, asan yung anak natin?
Pinatulog ko na. Napagod ka kalaro eh.
Ate! Bumalik ka na! Ate, miss na miss na kita. Ate, patawarin mo ako.
Ano ba? Matagal na yun. Matagal na kitang pinatawad. Lalo na nakita ko na inayos mo na yung buhay mo.
Nga pala ate, dito ka na tumira. Para di ka na mangungupahan.
Sa 5 taon, nakapundar na ako ng negosyo at bahay. At ito pa, ikakasal na ako. At ikaw ang best man. Invited kayong pamilya.
<laughs> Ate.